Morning, guys! Nandito kami ngayon sa Yamanashi. At hulaan nyo kung ano yung gagawin namin. Mamimingwit kami ngayon, guys, ng isda. Yan ang ating gagawin ngayon. Ito yung mga isdang alaga nila dito, guys. Oh. Ang dami! Ayan, oh. Ang daming isda. Yan. Kakatuwa. Hindi ko alam kung anong isda to, guys. Tapos, pag nahuli mo, pwede mong iihawin, kainin. Dito ka na rin mag-iihaw. Meron pa din dun, guys, oh, dun sa kabila. Wala pang tao, guys. Kami pa lang. Kami pa lang ni Hapon. Dito daw kami mamimingwit. Andyan. Habang nagpa-park si Hapon. Tapos yung pamingwit, mag-aarkila ka. Sabi ko, isa na lang yung arkilahin niyang pamingwit. Ang haba ng pamingwit, <laughs> guys. Ayan yung pwede mong pamingwitan, guys. Ayan. Yan. Hanggang dun sa baba. Bali may kanya-kanya silang pwesto. Hanggang dun. Maganda sana dun, no? Dun, no? Ayan, guys. Ganito ang sistema. Ayan. Ang laman yan, isda. Magpapakawala sila dyan ng isda. <laughs> Para mabingwit namin. O, di ba?
Ganyan ang style dito, guys. Sa Japan. Yung mga inaalagaan nilang isda. Ah, misete. Ah, ayan oh.
うん。
Yan yung huhulihin namin, <laughs> guys.
ああ、なる
Ayan. Pwede naman naming bilhin. Pero syempre, mas masarap yung pinaghirapan mo, ika nga. Pwede namang bilhin mo tapos ihawin mo na agad. Kakatuwa lang kasi mamingwit na, guys. Parang yun lang yung ano doon. Yung binabayaran doon, yung kasiyahan mo. Na mahuli mo yung isda tapos iluluto mo, iihaw mo. Ito pala yung ano, nadali ako doon. Kala ko kung ano. Kita nyo ba? Anong tawag dito? Sima? Yung pangano ng isda, ayan oh. Nadali ako doon ah. May mahuli kaya kami? Tingnan natin kung may mahuli siya. Ayan na, nilagay niya na kasi doon. Hindi niya nahuli. <laughs> Nakain lang yung pain. Hindi niya nakuha yung isda. <laughs> Ano ba yan? Dekiru? Hindi marunong mamingwit to. <laughs> Ayan na guys, may nahuli! Ah! <laughs> Ay, may nahuli kami! <laughs> Patingin, patingin. <laughs> Eto guys, oh, itong isda na to. Ayan, iihawin yan. Ay, ay!
はい。
Ay!
ちょ、ちょ、ちょ、ちょ、ちょ。
Ayan siya. <laughs> Kawawang isda.
頭から入れんだ、頭から。
Ay! Marco. Chotomate. Ay, madulas. Ay. Ayan. Ayan.
はい。
Do ka na? Aru ka na? Ay, isda tabeteru? Nangka? Ay, na.
もうちょっと上にして、竿。
もう一回？
違う。そうそうそうそう。
感じるの？
感じる。
あ、あ、
お、来た。お、来た来た来た来た来た。下置いて、下置いて、下に置いて。下ろして、下ろして。
すごい。すごい話。ゲットした。
ちょっと待って、ちょっと待っ
Ang huli ko guys, yung sima. Nakain niya, kawawa naman yung isda. Dalawang huli na kami guys. <laughs> Hi guys. Habang namimingwit si Hapon at nanonood tayo, inom tayo ng beer. Siya hindi pwedeng uminom kasi magda-drive siya. Masarap din mag-picnic dito guys. Kampay! Tatlo pa lang yung nahuhuli namin guys. Bali yung isdang pinakawalan, 9 yon. Ngayon, pag naubos na yung pain namin at hindi namin nahuli lahat yon, yung magre-rent dito, huhulihin nila yon. O, swerte sila pag magaling silang mamingwit. Namingwit ako dalawang beses. Yung isa, hindi, kinain lang yung pain, hindi ko nahuli. <laughs> Tapos, mautak tong si Hapon <laughs> guys. Alam niyo yung udong, yung noodles? Pinalitan namin ng <laughs> noodles yung pain. <laughs> Kasi yung mga uod, ano lang siya eh, 20 pieces. Eh, may ano na kami, may dalawa na kaming nasasayang. Kaya pinalitan, sabi ni Hapon, sawa na daw yung, ano, yung isda sa uod. Kaya palitan daw <laughs> namin ng noodles. <laughs> Nakakatuwa to eh. Ne, do? Tanoshi? <laughs> Ayan siya oh. Tuwan-tuwa siya sa ginagawa niya. Ah! Nakunata. Chanto, chanto irenai to ne. Chanto oku ni irenai. Kainin natin si Hapon. Ikura na no?
て。うん。
Sarata.
5000円。
Ha?
全部で5000円。
Zenbu de 5000 yen. Tuwan-tuwa siya sa ginagawa <laughs> niya. Gambate! Mahal ko, gambate! <laughs> Ayan guys, tapos na kami mamingwit. 10 yung nakuha namin, ayan lahat. Tapos meron pang mga natira doon na hindi siguro nakuha nung mga naunang namingwit dito dati. Ayan, sumobra pa yung nakuha namin dun sa inano kanina, nilagay dyan sa ilog kanina. 9 lang kasi. Ngayon, 10 yung nakuha namin. 10 desho?
10かな。
So dayo, kazoeta mo. Ayan na guys, nililinis na namin. Tinatanggal yung kaliskis. Ayan o.
Ganyan yung pagtanggal. Amoy bangus.
これで、こうやって、ここのとこネジついてるから、これで、
Ah. Eh. Ah, so ka. May ganito siya guys. Ayan o. Adyasan.
こんな感じね。
Hi.
こんなもんかな。
Arigato.
はい、じゃあ頑張って。
Hi.
で、はい。これでね、こうやって、角度、まあ、このくらい、ちょうどもう火がちょっと落ち着いたからこんなもんでいいと思う。
Hi.
はーい。
Ayan guys, ganito yung style ng pag-iihaw sa kanila. Na-adjust to kanina, nakita niyo. Dito yung adjustan. Ayan o. Wow! Kain. Ito yung pinaka the best part. Ay, hindi pa tatalo si Hapon. May baon siya. Oh. <laughs> May baon siyang sarili niyang panglasa. <laughs> Yan guys. Luto na ang aming isda. Ayan o. Ihaw na. Galing ng ihawan nila, di ba? Hindi mo na kailangan hawakan. Ayan. Kain na na.
美味しそう。
Oh. Moto. Moto daw.
当たっちゃうね。
Kain na tayo guys. May tao, Marco. Dito natin lalagay yung mga buto.
そうそうそうそう。
Onigiri lang yung pagkain natin. May tao guys. Ako wa, dochi ako dake.
昆布。
Kore?
うん。
Onigiri. Ay, may mamimingwit din. Dare kairo yung Marco.
うん。
May +1 yung isda namin kasi 10 nakuha namin.
あ、
Ito ba yung isdang walang itlog, Marco? Tamago nashi?
まあ、
Sarap. Lasang isda. Kain tayo, guys. Ihaw-ihaw na isda.
しょっぱい。
Dati ka ipay shio irita kara.
でもこのぐらいがいい。
Maalat daw.
じゃあ、ちゃちゃ。
Dami kasi nilagay na asin. 2:00 na guys, bago kami nakakain. Dami namin pinagdaanan. <laughs> Sarap ng isda guys. Sarap. Manamis-namis.
Sulit. Sarap talaga pag fresh. Sulit ang pagod. Ang kulit ng isda na to, guys. Ayan o, di ba may tinik siya? Ito. Ang lambot ng tinik niya, guys, makakain mo. Kaya, yung gitnang tinik lang ang hindi pwede. Pero yung mga tinik sa laman, makakain mo siya. Dahil matamis, malambot. Sarap ng ulo. Masarap to may sawsawang ano, tuyot kalamansi. Tapos may sili. May sibuyas, may kamatis. Sarap. Yung ulo, ang lambot. Wala kang mararamdamang tinik. Ang lambot ng tinik niya. Ito, oh. Makakain mo siya. Yan guys, second round. Dalawa, tagdalawa yung inihaw namin. Ayan, ito na yung pangalawang round. At dito ko na rin guys tatapusin ang ating vlog for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Buhaysajapanvlog. Bye! <laughs>